Sec Gen, ang NAMFREL, napakarami rin pong volunteers niyan.
Opo.
Nationwide, marami yan. Napakarami, napakalawak, napakalawak.
Nationwide. Lahat sa probinsya, lahat ng probinsya meron kaming chapter.
Oo. At karamihan po dyan, malaking bilang dyan galing sa kabataan, sa youth. Ano ho, yung sa NAMFREL natin. Ngayon, maitanong ko lang po, ngayong may Sangguniang Kabataan elections ulit, paano maibibigay ng mga kabataan o ng ating youth sector yung tamang pagsisilbi sa ating lipunan itong darating na SK elections, lalo na't kung sila'y mai-elect na? Meron po bang sistema o way ang NAMFREL to instill good governance dito sa ating mga kabataan?
Okay. Liban dun sa aming mga communication materials na inilalabas from sa traditional at social media, meron din kami mga training na ginagawa at mga workshop na ginagawa sa mga iba-ibang kanayunan na nagbibigay ng patakaran at mga programa para patakbuhin ang isang maliit na yung good governance program sa kanila-kanilang mga barangay, no? So maaga pa lang, no, binibigyan na natin ng parang kaalaman, no, yung mga kabataan na to na ito ay mga gabay para maging isang mabuting leader at maging isang mabuting local government official. Dahil medyo cynical na yung pagtingin natin sa SK eh. Sinasabi, naririnig natin lagi na, oh, bata pa lang, training na sa kasamaan at maling kaugalian, no, sa pagpapatakbo ng lipunan.
Ayun na nga eh. Oo.
Nire-reverse natin ito, no? At ginagawa natin na baliktad, no, yung ang pananaw na to. Sa tingin namin na bata pa lang dapat gabayan na natin, no, itong mga potential leaders natin na pwedeng maging national leaders in the future. Maganda rin itong pagkakataon na to dahil makikita natin itong halalan na to na meron tayong bagong SK provision, no, dun sa SK law natin na may anti-political dynasty provision, no?
Yun.
Yung second degree of hindi pwedeng tumakbo yung isang SK candidate kung meron siyang kamag-anak up to the second degree of consanguinity na elected official. So magandang provision ito para maiwasan din natin, no, na pasa-pasa o minamana yung posisyon na yon, no? So natin, no, itong halalan na to kung ano yung kinalabasan ng provision na yon.
Okay.